Narito ang latest chika for today. Nagpahayag ng saloobin ang actress-singer na si K C Concepcion hinggil sa pagiging produkto ng isang broken family. Sa kanyang panayam kay Ogie Diaz na mapapanood sa YouTube channel ng huli, ay nag-open up nga si K C kung ano ang kanyang mga pinagdaraanan habang lumalaki. Aware naman ang lahat na ang dalaga ang nag-iisang anak ng dating mag-asawang sina megastar Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Lahad ng dalaga na nakakaramdam siya ng feeling na mag-isa, lalo na't may kanya-kanyang pamilya na ang mga magulang matapos itong maghiwalay. At pakiramdam nga niya ay kailangan niyang mag-build ng relationship sa parehong side ng kanyang parents. Aniya, pilit siya nakikipagkita sa lahat ng mga taong involved sa kanilang blended family dahil feeling niya ay responsibilidad niya ang maging okay sa lahat, lalo na't mahal niya ang mga ito. Naging bukas rin si K C sa kanyang mga nararamdaman at aminado itong hindi lahat ay nagigets kung ano ang kanyang pinagdaraanan bilang anak mula sa broken marriage. Laman ngayon ng usap-usapan sa social media si K C mula nang pumutok ang balitang in-unfollow nito ang kanyang stepdad na si Kiko Pangilinan at kapatid na si Frankie. Kinumpirma naman ito ng panganay ni Megastar at sinabing nais lamang daw niya ng peace of mind. At yan nga ang latest showbiz chika for today. Tutok lang sa Bandera para sa mas maiinit pang pasabog sa mundo ng showbiz.